Ah, so yun nga mga kaaliw, meron na pala akong munting sorpresa kay misis doon sa kaaliw ninyo. At dahil ngayon ay Pasko, meron siyempre tayong Christmas gift kay misis.
Wow.
Kaya bibigyan ko siya ng pang Christmas gift. Wala nga kung meron akong kapalit sa kanya. Pero na ito yung aking kukuhain ko mga kaaliw. Yan. Meron akong pa Christmas gift sa kanya. Wala ang inyong kaaliw sa aking sarili. O kung meron akong pang-gift sa akin siya. Pero ako sa kanya, meron ako sa kanya ito. Yan, yan nyo. Yan, meron akong pa Christmas gift sa kanya.
Wow.
Ganda yan. Kaya siyempre, bago tatawagin natin siya, sasabihin ko, may gift ako sa kanya. Pero, surprise nga eh. Kaya, ano natin, tagal natin talaga.
Mm?
Hindi magiging surprise ang aking gift sa kanya ngayong Pasko. Papasayahin natin ang Pasko niya, mga kaaliw. Kaya tara, tawagin natin din yung kaaliw niyo isa. Mama? O, mama. Meron akong uh, Christmas gift sa iyong munti.
Ano yun?
At mapasaya man lang natin ang ating ka partner sa ating pagbablog. Siyempre, yung aking editor din. Siyempre, ay gusto ko siya ay merong Christmas gift sa kanya.
Ano yun?
Konting surprise lang naman. Yung nakayanan ko lang. Kaya siyempre, atalian kita sa ice.
Ano?
Sa ice ba? Sa ice ba?
Ano yan?
Hmm. Ayaw mo magano. Hindi na ito surprise.
Okay.
Pag hindi na nakapiring. Ah, alam mo naman ako, sweet ako.
O, bilisan mo na.
Hmm. Ay, oh, gusto, gusto mo rin makita yung aking pa gift sa iyo ay. Hmm. Yan. Yan na mga kalo, tinalian na natin. Ay, nalaglag-lag.
Hindi ako makahinga.
Hindi makahinga. Pang, ano ay.
Parang natabunan yung ilong ko.
<laughs> Hmm. Yan.
Hmm.
Yan. Siyempre, tatalian natin para matawag naman na surprise. <laughs> Para naman ma-achieve niya yung aking Christmas gift ko sa kanya.
Oh.
Tara, doon sa labas.
Okay.
Oo, dandahan may kayo matapilo. Yan. <laughs> Tawa-tawa. Ako lang atang walang Christmas gift sa kanya. Pero ako, doon na ako na siya. Marating na ang Oo, ay gusto ko ngayong araw ng Pasko talaga.
May New Year pa ah. Na?
Oo, yan.
Oh.
Umupo. Upo.
Buko.
Yan. Yan.
Wow.
Wow.
Siyempre, meron akong pa Christmas gift sa kanya. Yan. Kita naman ninyo. Sweet ako. Iba ako eh.
Hmm.
Ganito ang asawa mo maalalahanin.
Ganon.
Ganun ako ka... Ay, importante ka sa akin eh.
Hmm.
Hmm, kita-kita naman ninyo, oh. Sino ang hindi may matatas niyaan? Ngayon ko lang, ngayon lang talaga ako nag-ano sa iyo.
Okay.
Oo. Hmm. Nakita naman ninyo, basta sabihin mga kalawin, hindi ko siya binibigyan. Hindi mo rin binibigyan, ulit yung ano, buhok mo.
Ano yun? Ha?
Buhok mo. Oh, yan. Oh.
No, daw. Bagay na bagay sa kanya mga kaaliw. Talagang ako'y nataka sa kanya.
Mm.
Maganda yan.
Ba't, ba't, ba't parang ano?
Ha? Maganda siyempre yan. Hmm. At ka naman. Oh.
Ba't parang ang bigat? Ang kailan pa ba?
Hmm. Buksan mo na yung mga mata mo para ma-matching mo naman yung aking gift sa iyo. Yeah. At tingnan mo sa, tingnan mo sa, tingnan mo sa salamin kung bagay talaga sa iyo.
Parang ang bigat. Parang
Doon mo na buksan. Oo.
Ha?
Doon mo na anuhan.
Doon ko na bubuksan?
<laughs> Oo, siyempre. Kaya alam mo naman ako.
Eh, ba't parang ano kayo tindan?
<laughs> Hmm?
Ano ko siya?
Pinagyak mo. Basta pag ako ang nag-gift sa iyo, lalo Pasko, ay Pasko, at importante sa buhay ko, malaki ang pinda dyan, di basta-basta ako nagbibigay sa...
Oh.
Mm, tanggalin mo na ngayon.
Ha?
Oo, surprise. Tara mo. Oo. Kita mo? Di basta-basta.
Ano ito?
Ah.
Ano ito?
Ah. Gayan kita kamahal, inanuhan kita ng pindat na malaki. Kita-kita mo na ba? Bagay na bagay sa iyo yan. Oo, oo. <laughs> Ganun ako kasweet ay.
Tanga naman ay.
<laughs> Tingnan, ayos. Ah, kita mo naluluha ka tuloy. Naluluha. Huwag kang malu huwag kang maluha.
Baka naman ay.
Ah, bagay. Miski igala mo sa bayan yan. Hmm.
Gusto naman ako.
Tingin mo, naigan, giting-giting. <laughs> Giting. Bagay na ba? Huwag kang umiyak.
Oh, tanga bis kayo ito.
Nalata.
Palitan mo sa kay buto.
Huwag kang umiyak.
Tanga naman ito, piskat na ito. Tanggalin mo na nga ito. Ah, ah, ay, ay. Parang tanga ay. Ay.
Hindi ko kalo.
Ay, parang tanga. Tanggalin mo nga ito.
Huwag mo tagal eh. Hindi mo binigyan ako ng chibalang na nagustuhan mo ang aking regalo sa iyo ngayong Pasko ay.
Parang tanga.
Ay. Pinag-ipunan ko mamaya na. Ah, gagay. Hindi ako bagay naman ano.
Tanggalin mo na.
<laughs> Nauta mo, naiiyak ka isa. No? Oo, oo. May, uh, meron, may, may style pa yan, oh.
Piskat ka. Tanggalin mo na nga. Tanga naman ay.
Oh, nine.
Tanga naman ay.
Oh, nine pa nga ang kahon yan, oh. Oh. Kita mo, binili ko pa yan. Eh, ano mo? Oh, oh.
Wow.
Oh.
Palagay mo sa akin.
<laughs> At yan na nga mga kaliw. Binigay ko na sa kanya yung kanyang Christmas gift. <laughs> Galit pa! Galit pa siya! <laughs>